Meron, meron.
So, welcome to my vlog mga kasosi. Nandito ngayon sa Quiapo, no, Manila. Tapos natagpuan ko yung isa sa mga trending at pinipilahan na kainan dito ngayon sa Quiapo.
80.
Anong pangalan ko yan ng tindahan nyo?
Waway Pansitan.
Oh, Waway Pansitan dito sa Quiapo. No? Isa ito sa mga trending at pinipilahan ngayon dito sa Quiapo. Maliban sa Nanay Rosa, sotanghon mga famous viral, nakita ko na rin yung isa sa mga viral dito sa Quiapo, no? Nakainan na Waway Pansitan. So ngayon makakasama natin si Kuya. Hello Kuya, anong pangalan mo?
Adonis.
Ikaw mismo ikaw ang may-ari nito.
Hindi po, tauhan lang.
Katiwala kayo.
Katiwala lang.
So, bilang isang katiwala, may tatanong ako sa inyo. Kailan nag-umpisa nag-viral itong inyong pansitan?
Ito lang, nung linggo lang to. Marami nang nag-vlog dito sa amin.
Marami nagba-vlog dito.
Ito yung original.
Matanong ko lang, kailan kayo nag-umpisa sa negosyong ito?
30 years na to.
30 years na. Nung nag-uumpisa pa lang kayo, ganito rin ba karami ang niluluto nyo?
Oo. Isang araw.
So, ganito ba araw-araw karami ang customer nyo na may pila lagi?
May pila araw-araw yun.
Ay,
Lalo pagka linggo sa Biyernes.
Ano po ang dahilan bakit pinipilahan yung pansitan nyo?
Kasi masarap yung pagkain namin.
Masarap.
Araw-araw bago, walang tira.
Wala ho ba kayo pinaparinggan?
Wala naman.
<laughs> Ayan, araw-araw daw bago, walang tira. Kaya tinanong ko si Kuya kung wala ba siyang pinaparinggan. Wala naman daw. Kaya daw ganito na laging bago yung pagkain, laging yung customer ay naririto, kumbaga pabalik-balik talaga. Dahil laging bago yung mga panindang pagkain.
Pabalik-balik na lang.
<laughs> Nakaka-intriga yung sagot mo, Kuya. Sige, ipagpatuloy natin ang tanong. Magkano ang plain ninyo na sotanghon?
50 pesos lang.
Ang overload naman, Kuya.
80 pesos.
Saan nyo nagaya? May ginaya ba kayong overload o kung saan?
Ah, wala po, wala.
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 Talagang sinadya nyo magkaroon kayo ng overload.
Oo.
Wala ba kayo narinig, nakita, napanood na may overload sa kabila kaya ginawa nyo ng overload sa inyo?
Ah, wala. Ah, wala. Oo.
Ah, wala. Sa inyo talaga itong overload.
Wala kami gaya. Kami mismo gumawa to.
Wala ba kayong ginayang sangkap sa ibang nagluluto ng ano?
Ah, wala. Ah?
Uy, sa totoo lang, no, yung sangkap nila iba talaga.
Saka sangyup yan.
Ano ito?
Beef yan, beef.
Ay, alam nyo mga kasusi, first time ko nakakita ng sotanghon na ito yung laman.
Ayan o, ayan po. Pakita mo nga yan. Yan ang laman namin o.
Aba, hindi na ako nakakita ng ganito.
Oo.
Mamahalin yung laman nyo, ah.
Oo.
Oo, mamahalin. Bongga, ayan, oh. So, sa mga followers ko, no, sa mga...
Sa inyo po, kain kayo.
Ayan, daming ano, ang daming customer. Ang daming...
Sotanghon, may itlog, may laman.
Ayan, daming customer, ah.
Overload. Ito lang, overload natin ha.
Hello, welcome to Waway Pansitan, oh. Halika kayo dito. Masarap, laging bago ang kanilang panindang pagkain. Halina kayo. At titignan natin. Sus, hindi ko nakaano na kung paano ibinuhos ng sabaw. So, ito yung overload, kuya.
Oo. Ito na po.
Talagang overload. Oh, umuusok.
Dalawa. Oo.
Mukhang malino.
80 pesos lang yan.
80 lang.
Busog na busog ka na.
Ayan.
Ang daming customer. Hi, welcome to my vlog. Hello. Kaway, kaway. Dumami ang tao na nag-vlog ako, nagsiksikan.
Oo.
Ayan. Dandan, titingnan natin kung paano yung ayan, ayan, ayan. Ayan mga kasosi, ang overload, 80 pesos lang, overload sotanghon, may itlog, may sangyup pa. May sabaw ba yung kuya na kumukulo? Gaano ba kasarap ang sabaw?
Meron ito po, oh.
Ipakita mo sa akin, ayan.
Ito, yon. Yan, oh.
Ayan, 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 yan, yan, yan.
Kumukulo ang sabaw namin. Yan.
Ayan. Sarap, di ba? Ayan. Ayan.
Ito po, boss.
Ang ganda ng serving, grabe.
Okay na, dalawa. Binigyan na rin pala ito.
So ayan mga kasosi, no, ang sitwasyon dito, may pila sa pansitan ni Waway Pansitan.
Sino pa overload dyan? Sa inyo, ma'am. Kaya na po kayo.
Ang dami rin palang customer dito, no?
Overload po.
Hindi po, yung with egg lang.
Ang inaakala ko na vlogger ako ni Diwata, talagang matindi ang pilahan doon, nagkakatulakan minsan, napadpad ako sa kainan na ito na Waway Pansitan.
Wait lang.
Ay parang ganito din sitwasyon doon sa Diwata Pares Overload, eh, di ba? Oh, busy rin sila. At kakaiba ang kanilang mga pagkain dito, ha? Take note, ang kanilang
Ano pa? Macaroni.
sotanghon, iba yung mga ano, sangkap. Buti na napadpad ako rito, no? Kasi iba yung itsura ng ano.
Dalawang palabok.
Oh, di ba?
120.
Iba yung ano, mga sangkap dito mga kasosi.
Basta, santukin mo.
Palabok. Kuya, anong tawag ng ano?
Yan, Mickey Suta. Sotanghon na may Mickey.
Mickey Suta. Sotanghon with Mickey.
Oo. Dati Mickey Bihon.
Ngayon, Mickey Suta.
Oo, sotanghon saka Mickey.
Ay, sotanghon, bihon.
Pinagsama namin.
Oh, kakaiba.
Oo.
Sige po. Susi, oh, palabok nila, tinan nyo, oh.
Oh, may palabok bihon tayo.
Ayun naman, kanton yon.
May palabok Malabon.
Hanggang doon po sa inyo ito.
Oo, sa amin lahat yan.
Ang daming customer, ah.
Oo. Sa inyo, ma'am. Sotanghon.
So, welcome to Waway Pansitan, no, dito sa Quiapo, no.
Yung 80.
Isa ito sa mga viral at trending ngayon.
Overload.
Nakainan din, no, kung ilan pala mga vlogger ang nakakapag-vlog dito. Ay, mapalad ako at napadpad ako rito. Syempre, kailangan namin makagawa ng content na maliban sa Diwata Pares Overload, ay may mga overload din pala rito na katulad nito.
10. 120. Ano ba sukli sa'yo? Ha? 370. Kulang pa 10.
Ayan, oh.
Galing talaga to.
Kung may Pares Overload sa Diwata, mayroon naman ditong Sotanghon Overload.
Kulang pa 10.
Kaya tinawag na overload, naririyan na yung sangkap niyang sangyup, may egg, at saka napakainit malinamnam na sabaw. Eh, hindi ba?
Ah, sarap.
Oh. Ano naman ang mga condiments na pwedeng ilagay?
Meron tayong mga silip plate dyan, may bawang, may paminta tayo.
Ayan.
May mga patis din tayo dyan pag kulang sa ano nila.
Ah, ganon. Ipakita natin yung serving ng overload.
Dalawa ba to, sir?
Ayan ang overload. Ayan. Isi-serve na po mga kasosi ang overload. Ayan. Sir, hindi ko lang ipapakita yung mukha niya, yung ano, yung food lang ha. Thank you.
Wala. Sir, may kalamansi kayo?
Ah, kalamansi, pingi tayo dyan.
So ayan mga kasosi, no, walang patid ang pagbigay ng order. Napakarami ng umu-order ng ano ito, sotanghon overload, no? Kung sa Diwata Pares Overload, ganito rin ka busy, mas
Ito po, overload. Kanino to ah?
hello.
Dalawang overload kanino? Ito yung bakante sa likod, sir. Sa likod, bakante na.
So sa mga hindi pa alam ang lugar na ito, no, kung mapansin nyo rito, ito na yung labas. Tapos pag nakita nyo ito, ito na yan.
Isa.
Ito na yung mga kasosi.
Ah, may itlog din. Wala. 110.
Ayan.
Oh, may itlog din yun. Oh, 170.
May pa yung kalamansi.
Kalamansi, pingi. Yan lang, ano pa? Bibingka isa, 180. Ah, 170. 190 pala. May 10. Ah, itlog. Magbalata kayo ng itlog dyan. Ito na, boss. Ano na sir ako, sir? Overload. 80 lang. Bigyan naman kami kalamansi rito, oh. Naghihintay si sir ng kalamansi. Ah, bumili pa, sir. Dahil lang, sir, ha. Bigyan mo, sir. Sa inyo. Ah, sir. Ayun na pala eh.
Thank you po.
Kuya, ito na. 160 lang po.
So yung mga kasosi, no, kung mapapansin nyo, kung mayroong Diwata, tawag dito, Pares Overload, o dito sa Quiapo mayroong tinatawag na sotanghon overload. Kaya tinawag na overload kasi, huy, alam nyo ba nakakaiba yung sangkap ng kanilang sotanghon, no? Ang sangkap ng kanilang sotanghon ay hindi, ano, basta-basta dahil ito ay sangyup, no? O kung mahilig kayo sa sangyup ay, o ito may pares sa sotanghon. Ito, dito na kayo umorder, di ba? May sabaw pang masarap. So, kakaiba dito ang kanilang pagkain. Kasi marami naman talaga, totally marami nagtitinda ng pansit.
Sabaw.
Pero kakaiba yung kanilang mga pansit dito dahil may kanya-kanyang mga ano, oh, twist, no? So, yung bihon with, tawag doon, canton with, ano, sotanghon. Ayun pa.
Sotanghon Mickey.
Ah, Mickey with sotanghon.
Ay na ba, ano?
Ayan.
Ay, ma'am.
Kung mapapansin yung mga kasosi, no, puno yung kanilang kainan ngayon. Kasi ito dito papunta roon, hanggang doon ay kanila. So mga kakanin yung banda roon, ito namang area na ito ay puno ng mga kumakain ngayon. May tatayo, may tatayo, may uupo. Kumbaga kung ang customer is come and go, may papaalis, may paparating. So walang tigil din ang pagdating ng customer dito. Kung nasaksihan natin sa mga content ko or mga vlog ko kay Diwata Pares Overload na ganun din ang sitwasyon, come and go rin ang mga customer. So ganun din dito. So ito no, isa ito sa mga trending na mga...
Okay, may kanin, sir.
Kuya, pwedeng haluin mo ulit, kuya. Isa sa mga ulit. Oh, ayan mga kasosi, no, kahahango lang ng sangyup na yan.
Tingnan, kain ka muna, ma'am.
No? Sangyup na yan naman ang lahok ng kanilang sotanghon overload. Ayan, umuusok talaga, oh. First time ko lang mag-vlog ng ganitong, ano, no, ang tawag dito, pansita na ganito ang kanilang serving, no, at saka ang lahok ng kanilang mga, tawag dito, isineserve na sotanghon ay ganito. Ano naman yan, kuya?
Buto-buto ng baka.
Kasali yan sa serving ng ano, overload ng ano, sotanghon.
Oo. Napakuluan namin yung sabaw namin dyan.
Sarap naman, amoy pa lang ba yan? Matanong ko lang, sino po ang nagluluto ng mga panindang ito?
Ayan po yung may-ari.
Si ma'am? Sarap no, ang bango. Alin dyan si ma'am? Hello ma'am, welcome to my vlog. Ma'am, kaway muna kayo ma'am. Welcome to my vlog, hello. Hello pala, si ma'am pala ang nagmamayari ng sikat na kainan ito dito sa Quiapo ngayon na Waway pa, ano, Pansitan ba?
Ah.
Waway Pansitan. Oh, sa mga followers ko dyan. Sa mga followers ko dyan, no, na mahilig kumain ng pansit, o mga pansit lover na nagpunta ng Quiapo Church, paglabas nyo ng Quiapo Church ay makikita nyo ito dito. Saan bang papunta ito, kuya?
Punta SM.
Papuntang SM, tapos mapapadaan kayo dito.
Hidalgo.
Pagdaan nyo rito, lumingon kayo sa kanan, makikita ito pinagkakaguluhan na kainan na ito, no? So ito yung Waway Pansitan. Kanan po ha, papunta ng SM. So ayan na. Bilang isang vlogger, syempre hindi ako pahuhuli ng mga ibang vlogger na nagpupuntahan dito. Eh sila lang ba ang pwedeng mag-viral? Hindi pwede yung ganon. Kaya eto na, naririto na ako ngayon, di ba? So mayroon na akong 11 minutes and 32 seconds. So gagawin ko itong 50 minutes, o, di ba? Hindi naman, hanggang 15 minutes lang.
Plato.
So ito no, sa loob ng mag 15 minutes, so marami nang umalis, marami na ang dumating na customer. Ganun ang business. Ang customer is come and go.
Sa inyo, ma'am. Kain kayo, sir. May pati sa likod.
May papaalis, may paparating.
Sa likod tayo, may pati sa likod.
Ay, kakasabi ko lang may pumasok agad na apat. Ayan, oh, ayan.
Ah, sir. Sotanghon overload.
<laughs> Ang dami rin palang tao dito, no?
Miki Bihon. Ano mo? Ay, mami. Sotanghon, may itlog po. Regular lang. Regular lang.
Panoorin natin kung paano maghanda ng overload. Mabinta talagang overload na yan. Mapapunta man sa Mapadiwata Pares overload, mapasutanghon overload sa Quiapo. Mabinta talagang overload na yan, no?
Tingnan ko, no? Tinidor.
Ay, plain lang ito, kuya.
O, plain lang.
Plain. So, ayan ang plain. Oh, busog ka sa plain din, ano?
Ito ba?
Busog din.
Mami.
Kanilang sabaw, oh. Ayan ang kanilang sabaw. Yung amoy pala ng sabaw, mga kasosi, habang naglalakad ka sa kalsada, maaamoy mo na. Ayan. Sana may magpa-interview yung customer, no? Kasi ano yan ang tawag doon? Honest review, no?
Ay, nay.
Wala akong ma-interview yung customer. Sino kayang pwede? Ito si Tatang na lang kaya, no? Pwede silang interviewin na.
Pwede naman yun.
Kung gusto nila sumama sa vlog, tanong mo muna kung pwede silang isama sa vlog.
Ay, si kuya. Kaya,
Sir? Oh, ayaw nga. Kasi mahirap yung ganun eh. No? So, it's okay. So, naghihintay ako na mayroong customer na mag pa-interview kung honest review kung masarap ba yung kinain nila, no? So, sa ngayon, wala pa. Ayan. So, panonoodin muna natin yan. Iba namang order yan. Iba namang ano niyan ang kumikintab. Take out naman. So, marami din pala dito ko yung take out.
sige na.
Ay, ano yon? Bigay? Ay. <laughs> Ayan. Busy-busy kayo. Ay, matanong ko nga pala para sa mga gustong kumain sa inyo, anong oras kayo nagbubukas sa umaga?
5 a.m. ng umaga.
Hanggang?
Hanggang 8 ng gabi.
So mga kasosi, no, sa mga gustong tikman ang napakasarap na mga pansit na ito dito sa Quiapo, no, sa Waway Pansitan, bukas sila mula alas 5 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Ah, di ba? Wala bang shifting dito? Kayo lang mula umaga hanggang gabi?
Wala, wala. Wala.
Oh my God. Lahat niya pati kakanin kayo nagluluto. Grabe, no?
Kanton daw. Yan, mami. Upuan na tayo, ma'am.
So ganito ang sitwasyon dito mga kasosi, no? May aalis na customer, mayroon ding papalit. So hindi sila nababakante, no? Pag may tumatayo, may naghihintay para naman makaupo. O hindi ba? Ganyan ang business. Maswerte kapag ganito ang business mo. Mabinta, pinipilahan, pinagkakaguluhan.
Yan yung ma'am, kain kayo.
So maswerte. O ayan, o, maraming sumisilip, may gustong kumain. Siguro dahil wala rin mapwestuhan, marami naman talagang gustong kumain at marami ang ano yan, tumatangkilik sa ganitong klase ng mga pagkain ng kasosi. O, di ba?
Overload.
Ang daming umuorder, bongga. Matagulang ko yan, nakakailang tray ka ng itlog maghapon?
Ay, dito.
Oo.
Maghapon, maluwag na yung 63.
60 na trays ng itlog maghapon.
Ordinaryong araw lang yun.
Oh. Nakakailang kilo kayo ng sangyup? Nakakailang bundle kayo?
Naka 40 kilos kami ng sotanghon.
Ay, Diyos ko! Nakaka 40 kilos sa sotanghon maghapon. Ganun karami ang kumakain, kabinta.
Oo.
Ay, yung sangyup na yan, nakakailang kilo kayo?
Mga 50 kilos, ganyan.
Grabe naman, ang dami naman palang kumakain dito.
Diyos ko.
Biyernes sa Linggo lang yung 50 kilos, sir.
Ay. Wala na pag Biyernes po, pag araw ng Quiapo. Ay, simba ng Quiapo.
Oo. Maraming tao talaga.
So, sa palagay nyo ba nakakaupo pa kayo? Hindi na.
Hindi na, tayuan na lang sila.
<laughs> So, ayan o. Anong bilang isang namamahala dito, no? Anong mai-advise mo doon sa mga nagsisimula pa lang sa ganitong business? Anong ma-advise mo? Payo mo?
Payo ko.
Oo. Yung mga takot pa, yung takot malugi, baka walang kumain, anong mapapayo mo?
Subukan nila.
Susubukan lang.
Sumubok sila.
Ikaw ba, kuya, mula nung nag-umpisa ang business na dito ka na?
Nandito na ako. 14 anyos pa nandito na ako katrabaho.
Wow. So, nasaksihan mo talaga ang hirap. Oo.
38 na yung edad ko ngayon.
Pero hindi ganito dati kabinta. Hindi.
Wala pa rin pagbabago, ganun pa.
Ah, talagang dinadayo na kayo, no? Oo. Nauso na may mga trending-trending.
Oo.
Trending na kayo noon pa.
Noong araw pa.
So, sige, manawagan ka sa aking vlog. Kung imbitahan mo yung mga followers natin, yung mga lahat ng mga Diwata lovers, followers ni Diwata, na kung nagsawa sila sa Pares, Diwata Pares Overload, bisitahin niyo yung pansita niyo. Tara na. Sige na, magsalita ka na, kuya.
Diwata.
Ah, kasi vloggers kami ni Diwata.
Oo.
Eh, kung manawagan ka rin sa followers namin ni Diwata, sige.
Nagsawa na kayo sa Pares. Dito naman kayo sa pansita namin. Kay Waway Pansitan.
Oh, ayan.
Subukan niyo naman kumain ng sotanghon.
Kung mayroong Diwata Pares Overload, may Waway Sotanghon Overload naman na matatagpuan dito sa Quiapo, na Waway Pansitan. Dito matatagpuan ang Waway, tawag dito Sotanghon Overload. Kung may Diwata Pares Overload, may Waway Sotanghon Overload.
So, overload.
O, di ba? Tandaan nyo, Waway Sotanghon Overload. Oh, may bagong pangalan, Waway Sotanghon Overload, no? Ayan, oh. Para malaman nyo kung ano nga ba ang sangkap ng Waway Sotanghon Overload, ito yon. Ito yung sotanghon, ito yung egg, ito yung, ang tawag nito?
Sangyup.
Sangyup, at yun ang sabaw niya. Ano yan? Unli sabaw.
Unli sabaw.
Hindi ba uso dito ang unli rice at saka unli soup? Ay, unli ano?
Hindi.
Ah, so ito lang talaga.
Oo.
80 pesos. Hindi ka lugi sa 80 pesos o dahil sangyup.
Yes, sir.
Ayan.
Kaya mami, punta sa likod dito, ma'am, oh.
So ngayon po ay araw ng Martes, October 16, 2024. Nandito ako ngayon sa Quiapo, no, sa isang sikat na kainan na Waway Pansitan. At ito ang sitwasyon, marami nakatayo.
Yes, sir.
Siyempre, kumakain dyan ang iba. Ayan, oh, hilira yan, hilira. Hanggang dito po, ma. Okay, kuya, maraming salamat, ha. Mayroon ka bang gustong i-shout out?
Salamat. Sa'yo na.
Ha? Welcome na lang sa aking vlog. Ako si Efrem Villegas. Hello, welcome to my vlog. Waway Pansitan. Oh, di ba dito sa Quiapo. So, maraming salamat sa oras nyo.
Salamat po.
Oh, sige, mag-shout out ka. Shout out.
Shout out.
Oh, shout out sa inyo dyan. Hello. Okay na. Thank you, ha.
Thank you.
Sige, thank you. Ate.